Dito po mga best friend, makakatiyak kayo rito, what you see is what you get. Hindi tayo gaya ng iba na ibang machine ang igagamitin, tapos ipapakita, kunwari yun ang binibenta niya, tapos ibang machine ang gagamitin yung mas malakas. Kaya pagdating sa'yo, <laughs> sabi mo, bakit ganun? Ang pangit. Pero ito po, dito po mga best friend, we sell to serve. Makikita nyo yung ginamit natin dito, yan talaga ang ating binibenta.
Yeah, you gotta shout out.
Okay, punta naman po tayo ng Carmen, North Cotabato. Punta natin si best friend Jolirto Toledo. Ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda, best friend. Sa Cardon City, Ilocos Sur, kay best friend Arnold Gonzaga, ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit at Automask. I-test po natin. Parehong one hundred percent na gumagana maganda, best friend. one hundred percent na malupit kahit maliit. Punta naman natin si best friend Milton Aler ng Toledo City, Cebu. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Agusan del Norte kay best friend Ephraim Garong. Ito, kaano ko to, ka Katokayo, best friend Ephraim. Kaya lang yung I ko, I naman sa kanya, no? Okay, ang iyo pong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana, best friend. Sa Isabela naman po tayo kay best friend Mary Rose de la Cruz. Best friend Mary Rose, ang iyo pong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Mauban, Quezon Province naman po tayo kay best friend Edmond Tugap. Ang iyo pong Automask, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Quirino Province. Punta natin si best friend Eugene Torres. Ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit at Automask. Pagsabay natin itong i-test, best friend Eugene. Ayan po, ha, parehong one hundred percent na malulupit. Talon tayo ng Makati City. Punta natin ang mga taga Makati kay best friend Anthony Coral. Best friend Anthony, ang iyo pong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng La Union. Punta natin si best friend Joffrey Baterina. Ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit at Automask. Eto, best friend. Eto, best friend Joffrey, ang iyong welding machine at Automask. Pagsabayin po natin i-test, one hundred percent na gumagana maganda. Mula po sa La Union, talon po tayo ng San Mateo, Isabela. Punta natin si best friend June Parbo. Best friend June, ang iyo pong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa San Mateo, Isabela, talon po tayo ng Tagbiliran, Bohol, kay best friend Leo Maligmat. Ang kanyang mga order, Automask, triangle ruler, magnet holder, electrode holder, vice clamp, at welding cable. Ito ang iyong Automask, best friend.
one hundred percent na gumagana maganda. Mula po sa Bohol, punta po tayo ng Bataan, sa Dinalupihan, Bataan. Punta natin si best friend Joel M. Bungasngas, ang kanyang order combo set. Ito best friend Joel, pagsabay natin itest ang iyong welding machine at Automask, one hundred percent parehong gumagana. Mula po sa Bataan, talon po tayo ng San Juan, La Union kay best friend Roel Dalumos. Ang kanyang mga order welding machine na maliit pero malupit at Automask. Pagsabay po natin itest to, best friend Ruel, one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula naman po sa La Union, talon po tayo ng Nueva Vizcaya kay best friend Prex Mendoza Balila. Ang kanyang mga order, dalawang magnet holder, isang cordless drill, isang Bosch grinder, combo set, isang circular saw, isang circular blade at dalawang vice clamp. Best friend Prex, ang iyong cordless drill, ayan po, one hundred percent na gumagana. Ang iyo pong circular saw, one hundred percent na gumagana. At ang iyong grinder, one hundred percent na gumagana, best friend Prex. Ang iyong welding machine at Automask, ito best friend Prex, one hundred percent na gumagana ng maganda. Sa San Carlos, Pangasinan po tayo pumunta kay best friend Ruben Quisnero. Ang iyo pong welding machine at Automask, pagsabay po natin itest, best friend, atras ka ron, kapatid. Pagsabay natin itest, yan po one hundred percent na gumagana ng pareho. Sa Magsaysay, Davao del Sur po tayo pumunta kay best friend Danilo Repuela. Ang iyo pong welding machine at Automask. Ito po, best friend, one hundred percent na gumaganang maganda. Mula po sa Davao City, talon po tayo ng Mindoro. Punta natin si best friend Laika Andrada ng Rizal, Occidental Mindoro. Itest natin ang kanyang welding machine at Automask. Ito, best friend Laika, ang iyong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula po sa Mindoro, talon po tayo ng Malate sa Manila. Punta natin si best friend Angela Diniego, ang kanyang combo set. Kasama dyan ang Automask at welding machine. Pagsabay natin itest ang kanyang welding machine at Automask. Ito, one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula sa Manila, talon po tayo ng Albay. Sa Daraga, Albay, punta natin si best friend John Madronio. Best friend John, ang iyong welding machine at Automask. Pagsabay natin itest, ayan po ah, best friend John, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Albay, talon po tayo ng Solsona, Ilocos Norte. Kay best friend Michael Francis Agustin. Best friend Michael, ang iyong welding, welding mask, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Siquijor, Siquijor tayo pumunta kay best friend Joey Chris Eloben. Ang iyo pong Automask, best friend, one hundred percent na gumagana. Mula sa Ilocos Norte, talon po tayo ng San Isidro, Isabela kay best friend Philip Agustin Aquino. Ang kanyang order, isang combo set at circular blade. Ito po ang iyong welding machine at Automask, best friend. Pagsabay natin itest, one hundred percent na gumagana ng maganda.
Mula naman po sa Rodriguez Rizal, punta natin si best friend Vicente Cisneros Junior Ang iyo pong welding machine at automask, pagsabay natin itest, one hundred percent na gumagana maganda. Punta natin si best friend Raimundo Pamintuan Junior Ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit at automask. Pagsabay natin itong itest, best friend Raimundo, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Matthew Magallanes ng Ibajay, Aklan. Ang kanyang mga order, isang combo set at isang cordless drill. Ito po at ang kanyang combo set po, automask at welding machine po, best friend Matthew ang unahin nating itest. Ayan po, parehong one hundred percent na gumagana malulupit. At ang iyo pong cordless drill, best friend Matthew. Parang baril lang yan, best friend. Lalagay mo yung kakasama. Pak, oh. <laughs> one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Santa Mesa, Manila kay best friend Ernest Kilantang. Ang iyo pong automask, best friend Ernest, one hundred percent na gumagana maganda. Ha?
Kay Ephraim Shop,
At minsan pa narito ang Ephraim Shop nagsasabing ano man ang ating gagawin mga best friend, lagi pong safety first ang ating unahin dahil sa ating channel. Everyone can help.
Mga gawain na panghabang buhay.